Let's go!
Let's go!
Where you at?
Ba't masoap? Masoap?
Paborito nating mga Pinoy ang inyong next sports mission, of course, ang basketball.
Gojo Cruz, difficult pass. Babalik ang bola kay Padilla. Yung larong championship, Brad. Ang diin ng simula.
Pero dito, maglalaro kayo dyan sa madulas na court. 4 on 4 ang laban. Ang isang member ng team, okay, may hawak kayo, kayo ang ring. Kung sino may pinakamataas na score at the end of the game, yun ang mananalo.
Basketball! Wow! Do you play basketball?
Do you play basketball? Just pass him the ball.
I'll just go defense.
Huwag ka magiging ring, ang taas mo.
Ako na to.
Ikaw na yung ring.
Paano ang foul?
Mababasa yung ring.
Okay lang. Eh, kaysa madulas ako.
Ngayon, sino ang magiging ring ng...
Ring ako! Ready na direct.
Wala na kaming choice. Ready na siya eh.
Kayo, sino ang ring?
Lexi.
Baba nung ring nyo ah. Baba nung ring nyo ah.
Oh, bakit? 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 Bakit?
Observation lang naman.
Ooh!
Ano to?
Ang lamig!
Mas madulas to kaysa doon sa dati?
Sobrang lamig!
Mas madulas to kaysa doon sa dati?
Hindi ko alam. Pero sobrang lamig.
Oh, saan tayo? Saan ako?
Gold.
Oh, lamig! Ang lamig! Ang lamig!
Oh, it's so slippery!
Oh. Okay, wait. Si Buboy yung center ng blue. So, center namin, katapat ni Buboy, si Angel.
Ako? Anong gagawin ko?
Basta! Basahin mo si Buboy.
Pasa mo. Pag na-rebound mo, pasa.
Okay, ready? Sigaw ng Dojon.
Dojon!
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 Dojon! 3, 2, 1.
Okay.
Bola, bola, bola! Angel, Angel! Ang dulas! Goy, goy, goy! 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 Goy!
Para tayo mga tanga naghabol sa mga.
Uy! Uy!
Ala, pinutok!
Parang dumudulas, no?
Kasi bumubula eh. Mas bumubula eh.
Migs!
Play tayo. Ah. Ah.
Ano yan?
Jel!
Layo!
Nice, nice.
Uy! Uy!
Bigay, bigay!
Outside!
May play, pwede. Pwede yun pag nandun.